Hey guys! It's me, your Jenny Girl! Ito nga pala yung time na nakita kami ulit ni Kuya Pakboi. Siyempre ayan, dami pa nagpapapicture sa kanya bago ako makalapit. Ayun, syempre paglapit ko sa kanya bumulong ako. Sabi ko, malapit na birthday niya, advance happy birthday. Sabi ko din, may regalo ako at ang Idol MOTO Squad sa kanya. Kaya ayun, sabi ko punta sana ako sa kanila. Kaso ayun, sabi niya wala daw siya sa birthday niya. Dahil nasa Bataan daw siya at outing ng Evo All-Star. Tapos ayun, syempre konting kwentuhan, kamustahan. Sabi ko bagay sa kanya yung ngipin niya, lalo siyang pumogi. Tapos nagpaalam na rin ako sa kanya dahil nga hindi kami magkikita sa birthday niya. Kaya ayun, nag-decide ako na dito na rin bumili sa M O A. Mabilisan ako naghanap ng gift para maibigay na rin agad.
Tingin po, kuya. Pogi? Ano kaya maganda? Tingin mo, ito? Black, white, ano? Pwede rin to, no? Black, white, tsaka navy blue. Okay din to. Ito na lang. Ganda na. Ate, yung ganito na lang po large. Asan po yung large to? Para mas... Ito ang large yan. May regalo ko.
Bagay sa'yo.
Oo nga eh. Feeling ko nga sa akin kung sa color. Ano tawag dito? Pag mo binili to, may paper bag na siya. Sige, ito na lang. Para tatlo yung choice niya. Pakboy.
Para kanino yan?
Kay Kuya Pakboi. Regalo natin.
Wow, sana.
Ano kaya yung size niya? Medium? Tingin mo. Or large? Malaki kasi yung ano niya, ganun.
Pwede rin large.
Pero sa bagay, meron naman siyang ganito.
O, tali no.
Madali na rin, kahit malaki. Pero syempre, mas maganda kung sakto sa kanya.
Medium size.
Saka ano niya, oh, medium na lang, no? Masyado malaki yung large.
Pwede.
Nagsha-short naman si Kuya. Yun. Secret yung magpresyo niya, magkano. Okay na to. Okay na.
Hmm.
O, diba? Galing Davao pa yan. Galing dyan sa yung tira ni Bakay. Galing talaga ni Bakay, oh. Uy, sabi sa Five, four, three, two, one.
Idol MOTO Squad, thank you sa regalo niyo sa akin. Uwi ko ng bahay, bubuksan ko ito. Maraming salamat. Thank you sa advance birthday gift niyo.
Okay.
Ayan.
Ay, handa po ng Salonpas. Ito na.
Yun!